Meron po bang kautusan tungkol sa ayos na pananamit ng mga lalaki?
Mula nang una na maglingkod ang tao sa Diyos sa pakauna-unahang samahang sa Diyos sa Israel, meron ng utos ng ukol sa pananamit. Pakinggan mo ha, sa 22:5 ng Deuteronomio, ganito nakasulat.
Ang babae ay huwag mananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsusuot ng pananamit ng babae, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon mong Diyos.
Meron palang karumaldumal na pananamit para sa Diyos. Yung lalaki magdadamit babae o kaya yung babae naman magdadamit lalaki. Kaya kami, hindi kami pumapayag na ang aming mga miyembro ang gayak parang lalaki, yung mga babae. Hindi kami pumapayag ng ganun kasi nga merong utos sa pananamit na ang babae gumayak ng mahinhing damit, may katimtiman at hinahon. Yun ang sinasabi sa unang Timoteo 2:9, pakilagay mo nga sa screen ulit.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit.
Na, hindi mo ba naiisip na ang utos eh sa lalaki muna ibinibigay, tapos tumutuloy sa babae? Kaya kung sa babae, ang utos eh maggayak ng mahinhing damit, sabi ni Pablo, gayon din naman ang mga babae. So, pati lalaki dapat ang damit maayos din. Di ba ganun yun, kapatid? Kaya bawal sa atin yung kung kristyano ka, eh bibili ka ng damit, eh wasak yung tuhod. O, tapos eh, yun ang uso ng sanlibutan eh. Sinisira yung tuhod, o kaya naman eh, sinisira naman yung mga uso-uso eh. Ayon sa Biblia, dun sa Roma, Kapitulo 12 at versikulo 2, mayroong ganitong utos sa kristyano, kapatid.
At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos.
Ayon, ang sabi ng Biblia, be not conformed to this world. Huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito. Mag-iba kayo, ang sabi sa mga kristyano, sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang inyong mapatunayan kung alin ang kaaya-aya at mabuti at ang lubos na kalooban ng Diyos. Yun. Kaya yun ang sa pananamit, ia-apply natin yan. Huwag tayong susunod sa uso ng sanlibutan. Nung araw bata-bata ako, nauso yung low waist. Nako, napakababa ng baywang. Nauso naman yung high waist, napagkataas naman. Nauso naman yung bell bottom, pagkaluluwang naman nung ibaba ng pantalon. Nauso yung tinatawag na debaston, makipot naman yung Yung baba ng pantalon. Nauso naman yung, meron pang nauso nung araw na hindi na mahubad sa sikip eh. Eh, meron akong kaeskwela, paghuhubarin yung pantalon niya, pinahuhubad sa nanay niya eh. Oh. Dahil makasunod lang sa uso. Eh sa Kristiyano, hindi ganon. Meron namang regular na tabas ng pananamit na hindi masagwa. Yun ang utos ng Diyos sa Biblia. Sa Kristiyano at saka sa Kristiyana, kapatid.